Hope. Ayan, pinapakilala ko po sa inyo ang aking bagong alaga. Isa po siyang Siamese cat. Yan. Ang pangalan niya po ay si Najya. 3 months old pa lang po siya, kaya need pa rin po niyang paanuhin ng gatas. Ayan, pinatry ko lang po yung gatas na iniinom ko, which is Ensure Milk. Ayan, nagustuhan niya. Parang sabi niya, ang sarap naman nito. Ayan, mga ka-hope. Alam mo, ang ganda ng mata niya. Nagkukulay blue pagka mainit. Ayan, mga ka-hope. Yan po yung bagong pinagkakalibangan ko po ngayon. Kasi po, alam nyo naman, ang aking situation. Medyo nagre-relax muna ako, naglalaylo muna. Parang masyado akong napapagod nitong huling araw. Kaya ayan, ano po, mag-aalaga ako ng pusa, sabi ni Habi is merong pusa doon na ano, from Bulacan po yan. Isa po siyang lahi. May lahi po siya. At ang lahi niya ay Siamese cat. Ayan. Tingnan niyo po. Hi, Najya. Oh, where are you going? Ayan. Mag-post ka nga. Ayan. You're so beautiful. <laughs> Ayan. Bababa yan. Maghahanap ng lalaruin. Ayan. Ay, ka-hope. Mag-aano yan. Naghahanap siya ng ano. Malambing po siya talaga, mga ka-hope. Sobrang lambing po ng pusang ito. Kaya napakasarap alagaan. At alam niyo po ba, kapag gusto niyang magpupo, pupunta po siya sa loob ng CR. Ayan, doon po siya sa CR nagpupupo at umiihi. Kaya hindi po siya mahirap alagaan. Napakaano, na-train po siya na mabuti. Na di po ba yung ibang pusa kahit saan po siya nagpupupo. Pero siya po talagang pumupunta siya ng CR. Kaya kailangan po laging nakabukas ang ating CR. Yan. Kasi kapag ka nakaramdam siya ng ano, na parang gusto niya pong magpupo, ay pupunta po siya sa ano, pupunta po siya sa CR at siya na po ang magbahala sa sarili niya. So after niyan, lalabas siya. So yun na po yung time na lilinisin niyo na po yung ano niya, yung pupo niya. Pero ang importante na sa CR siya. Hindi niya kasi kayang umakyat sa inodoro. <laughs> Gusto ko sana po siyang ano, i-train na tumungtong sa inodoro, pero masyado pong malaki ang butas ng ating inodoro. Baka po siya mahulog doon at malunod. Oh, hi!
Hello, Najya. Maglaro ka. Asan yung ball ni Najya? Para makapaglaro siya. Kasi para maano yung kinain niya. Kasi tapos na po siyang kumain. Busog na po siya. Kaya tingnan niyo. <laughs> Tinatamad siya. Kaya tingnan mo, nakahiga, nilalaro. Ay, nako talaga. Tingnan mo nga naman. Kahit maglaro siya, tinatamad siya. Kasi busog na busog po. After po kasi niyang kumain ng food niya, nag-ano din po siya ng milk. Pinainom ko po siya ng milk. Ayun, nakatatlo, apat na kutsara po yung naubos niyang milk. Kaya ayan, parang tinatamad siya. Pero hayaan niyo po, maya-maya, mag-aano din yan. Tatayo din yan. Hinahanap niya na yung ball. O, ayan. Oh, sana yung bola? Where's the ball? Najya. Ay, hindi niya nakita. Hindi niya nakita yung bola. Andyan lang, oh. Ayan. Ayan lang yung bola. Ayan. Sige, hinahanap niya. Bigay mo na lang, Aldrin. Para ano, maano niya. Kasi hindi niya nakikita. Ayan. O, tingnan niyo po how ano she is. Kasi po, babae po siya. Ayan, Siamese cat. Napaka ano po, pagka ano nagkukulay blue po yung ano niya, yung mata niya. Napakaganda po talaga tingnan, mga ka-hope. Kaya sulit po yung pag-aalaga ko. Alam mo, masaya ako na nagkaroon ng ganitong pusa sa amin kasi hindi po siya mahirap alagaan. At nakakatuwa po talaga. Tingnan niyo yung face niya. Ha? Hi! Oh, pakilala ka. Dali, Najya. Psst, uy. Najya. What are you looking for? Najya. Hello? Ayun. Ah, hinahanap niya yung ball niya. Saan napunta? Oh, Aldrin. Ayan, umakyat na siya. Ayan, nililinis niya yung ano niya. Kasi mamaya, magte-take a bath ka. Papaliguan kita mamaya. Okay? Kasi, para lagi kang mabango. Ayan. Ano po din po siya, mga ka-hope, sanay din po siyang maligo. Ayan. Kaya lang, bibili muna kami ng ano, ng shampoo niya at naubusan. Kararating lang po kasi niya from Bulacan. Ayan. Kaya medyo, ano po, medyo hindi pa kumpleto. Kanina lang po namin siya binilhan ng ano niya, yung lagayan ng food niya, at saka yung tulugan niya. Ayun. Ayan. After niya maglaro, yan. Gusto niyang matulog. <laughs> Inaantok na po siya, pero mamaya na po namin siya dadalhin sa bed niya kasi ano, medyo panuhin muna natin yung kinain niya. Ayan.
You see? Ayan. Ay, antok na antok na siya. <laughs> Gusto niya nang maidlip, mga ka-hope. Ayan. So, ayan na. Shinare ko na sa inyo ang aking bagong alaga. Her name is Najya. Najya po ang name niya. Welcome to your new home, Najya. Ayan. Talagang ano po, talagang, oh, ano, ah? Oh, inaantok pa. <laughs> Talagang inaantok po siya, mga ka-hope. See? Pagka ganitong pusa po, ang sarap po niyang alagaan kasi napakalambing din po niya. Kapag ka ano, lalapit siya sa'yo, aamoy-amoyin ka niya. Pagka nakaano nga, umaakyat sa bed ng apo ko, tumatabi po siya doon at maya-maya lang tulog na siya. Hindi po siya malikot, mga ka-hope. Sobrang napakaano. Pero baby pa po siya ha, kasi 3 months old pa lang po siya. Ayan. Bali, sana po maging okay yung paglaki niya, patatabain ko siya. Ayan, bibilhan ko po siya ng vitamins. Ayan. And then, ano, marami pang kulang sa gamit niya kasi yun na nga, inaano namin kung ano pa yung mga needs niya. Kasi kahapon binilhan namin siya ng ano, binilhan namin siya ng tawag nito, ng higaan niya, yung pagkain niya, tapos yung lagayan niya ng pagkain at saka tubig. Ayun po yung mga nabili namin kahapon. So, ayan. Ah, tulog na siya. Tulog na tulog na. See? Napakalaki na po niya, di po ba? Kasi kung sa mga pusa na ordinaryo lang po ito. At saka tingnan niyo yung buntot niya. How cute naman ng buntot niya. Ayan. Sa ano po, malaking bulas po siya. Kasi nga ano, may ano po siya, may lahi. May lahi po siya. Kaya malaking bulas. Imagine niyo, 3 months old pa lang po siya, pero ang laki na niya. Para pong taon na po. Yan. Kaya, ayan. So, Najya. Oh, Najya. Ayan. <laughs> Pagka tinatawag po ninyo siya, alam niyo, ayan, tumatayo po yung tenga.